Diego, try mo.
Tatapusin mo na ngayon.
Bakit? Ano kasalanan ko sa inyo?
Sa amin, wala layog. Ang kinakatawan namin ngayon ay ang mga magsasakang inagawan mo ng lupa. Mga taong sinaktan mo at ang mga taong pinapatay mo dahil hindi sila makabayad ng mga utang nila sa'yo.
Huwag! Huwag! Huwag niyo ako patayin. Susoli ko na mga lupa nila. Pati salapi ko, ibibigay ko sa inyo.
Hindi ka na maililigtas ng salapi mo. Gamitin mo yan para tanggihan ka ng impyerno!
Yun.
Nahihiya ka raw. Kaya lagi gusto mong mapag-isa. Ariel, bigyan mo na ng pahinga ang isip mo. Ang katawan mo. Lahat napabayaan mo na.
Mas malaking dahilan ko ngayon, Belen. Noon, galit lang kay Lorenzo nadarama ko. Ngayon, maniniwala ka ba, Belen? Oras-oras nakikita ko siya. Tinatakot niya ako. Pinagtatawanan. At si Kuya Emilio, galit na sumisigaw sa kanyang hukay. Sinusumbatan ako. Bakit hindi ko tinalo si Lorenzo? Bakit ako nabigo? Bakit sa arnis ko siya pinaghigantihan? Bakit hindi na lang sa patalim? Bakit hindi na lang sa baril? Bakit buhay pa si Lorenzo? Bakit buhay pa si Lorenzo?
Ariel!
Bakit buhay pa si Lorenzo?
Ariel, tama na! Huh?
Bakit buhay pa si Lorenzo?
Malilimutan mo rin ang lahat, Ariel. Narito naman kami. Narito rin ako. Hindi ba, Ariel? Hindi ba?
Ito ang pinagbili ni Ka Ernie na gamitin mo.
Ito po ang inyong lingkod, si Rosana Sanchez, na bumabati sa inyo ng isang magandang araw.
Silencer?
Ang panauhin po natin sa araw na ito ay si Father Ruiz. Ibibigay po niya ang panig ng simbahan tungkol sa nangyayaring krisis sa kasalukuyan.
Tulad ng sinasabi ng marami, hindi namin sinasakop ang kapangyarihan bilang opisyal ng pamahalaan.
Hindi rin namin sinasakop ang karapatan ng mga mamamayan na nasa ilalim ng batas. Ang kinakatok lamang namin ay ang damdamin bilang Kristiyano. Kung minsan ay nalilimutan ng ating mga kababayan na tayong lahat ay magkakapatid. Kapayapaan at pagkakaisa ang kailangan nating pairalin. Hindi dapat magkaroon ng digmaan ang Pilipino sa kapwa Pilipino. Anumang bagay na maaaring hugasan ng tubig ay huwag nating hugasan ng dugo.
Ano ba ka, Oscar? Tirahin mo na. Ano pa hinihintay mo?
Hawakan na.
Salamat po sa pagdalo ninyo.
Eh, walang anuman.
Sige po, Father.
Ba't di pa binaril?
Ako ang dapat magtanong. Kailangan ba patayin ng ganong klaseng tao?